Oh, good morning mga amigo. Dito tayo. No? So, yung isa naman, may nakakawala na naman akong bantam. Dahil yung aking mababait na aso, ayan. Winasak na naman ito. So, gagawin ko na yan. So, nandito. Dadalawa lang ngayon yung natira. Asan yung isa? Nandito. Nandito na naman siya. Ayun. Ayan, oh. Kita niyo mga amigo? Ayun. Ayan. Ayan naman sa may kapitbahay. Ay, ito na naman ang salarin. Yan. Kaya behave na behave. No. Pagka may bantay, kala kay behave, behave, no. Pero mabait naman talaga ito. Talagang nagbibisyo lang. <laughs> Buntis kasi. So, ayan. Nagtago nandun sa bandang looban. So, ayan na naman siya. Uh, mamayang hapon, medyo tatamad ako maghabol ngayon ng mga bantam eh. Ayan. Ito yung nakaraan. Ito yung dalawa ang nakakawala. Nung buksan ito, nabuksan din ito ng aso, nakaganyan, nakalabas. Ito yung nawala nung nakaraan. Ngayon naman, kanina, pag-akyat ko, ayan, kalalagay ko lang ng harang. Ayan naman ang natanggal naman nila yung, tanggal naman ni Sophie yung isa nito. Ayan, hinarangan ko. At, ayan naman, yung nga yun, yung nandito sa ano. So, wala, nagtago na. Ayun, ayun siya, oh, ayun. Ayun yung ano, yung hen na bantam. Ngayon. Mm, ayan, oh. So, sana hanggang mamayang hapon, andyan lang siya. Para hanapin na lang kung saan siya humapon. Or, baka umakyat ulit dito. So, ayan guys, yung ating update dito. So, ito ay may mga itlog na rin. Ito, nang itlog na rin dito. So, ayan yung itlog niya. Tatlo na. So, malapit na maglimlim yan. Ito yung extra nating uh, lalaki. Ayan. May nakakawala na naman na bantam. Oh, na itlog. Pero dito yung isa dito, baka maging uh, magtatlo na rin to mamaya. Mamaya yung schedule nito. Ano na rin to dito.
So pag mangitlog sila every other day. Ayan. Ipin natin kung ilang itlog dito. Ayan, may dalawa rito. So, ayan, ito yung nangingitlog dyan. Tingin ko mangingitlog na ito mamaya. Kasi medyo nakabukol na yung puwet. Ayan. Pero hindi naman ito mga salbahe sa manok na natetempt lang silang harutin. Ayan, ah. Okay, bait-bait ni Sophie. Ah, Sophie. Pag, eh, pag may kasalanan eh, alam niya, alam nila na. Uh, pero hindi naman natin pagagalitan yan eh, no? Kasi, ano lang yan, aso eh. Hmm, ayan, ah. Ayun siya, oh. Ayun, oh. Ayan, oh. Nasa bubong ng kapitbahay. Nagpunta. Sana, um, pero kanina doon yan bumaba. Doon siya nasa, doon sa may ibabang ibaba, pero umakyat ulit yan. Ayan. So, okay, naghahanap ka, ayaw mo umakyat dito, lumipad ka dyan, o gutom ka ngayon. So, ano mga amigo, see you on my next video. Update ko kayo kung mahuhuli ko ito o hindi siya aalis dyan. Uh, kung makakabalik pa siya dito. Pero tingin ko, hindi naman siya alis dyan. Hahanapin lang kung saan siya dadapo mamaya. Pero delikado tayo dahil may mga puno. Sana dito lang siya mag-humapon. Or kung lumipad pa akyat dito. Alam naman niya yung bahay niya.